Yan, hello guys. For today's video po ay magmumukbang tayo ng pizza, guys. Dahil nag-crave po kami ng pizza. Yan, kakain po tayo ng pizza, guys. Let's eat! Ay, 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 sarap. Guys, sobrang sarap nito. Uy, ang laki. Grabe. Ooh, wow, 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 wow. <laughs> Ang sarap naman. <laughs> Grabe. Paano po ba ito kainin, guys? Ang ganito kalaki. <laughs> Ganito kalaking pizza, guys, oh. OMG. Yan, laki, guys. Super laki. Oh. Sarap. Super laki nito, guys. Ano po ito? Spinach, guys. Woo! <laughs> Ang lambot ng dough niya, guys. <laughs> Anong tissue paper? Pe.
Mas hindi yung nakalagay doon. Meron yung ano, di ba? Yung nakapatong. Sa baba.
Kuha tayo. Yan, wow. Hot sauce, guys. Hot sauce. Ba't wala? Ang sarap, grabe. Guys, sobrang sarap. Ah, yan. Dami siyang cheese. Tapos sobrang overloaded po siya, guys. Yung kanyang ano, yung spinach niya, yung cheese niya, guys. Oh my God! <laughs> Kain tayo, guys! Para sa inyo to. <laughs> Ayan, oh. Ngayon lang po namin ito na-try yung ano, yung spinach. Sarap.
Salamat. Hot sauce. Alam nyo, parang hindi malasahan yung hot sauce sa sobrang dami guys ng ano, sa sobrang dami guys ng cheese. Talong-talong niya yung ano, yung sobrang sarap pa na ng spinach na ano, ng Shakey's guys. Kasi last time na natikman namin, yung spinach po na flavor sa Angels. Ito po sa ano, sa Shakey's. Hindi po sila patatalo. Parang mas masarap to guys. <laughs> <laughs> Pero mas mahal po ata to guys. Kaya mas ano, kaya mas mahal, mas ano, mas masarap.
Ayos ang kinain bacon. Nilagay ko lahat ng bacon.
Parang hindi ko malasahan guys yung hot sauce.
Parang ano, lasa ng bacon.
Ang nalalasahan ko guys yung cheese. Tsaka yung bacon. <laughs> Sarap. Masarap din niya yung dough niya guys. Bagong-bago. Hindi siya matigas. Masarap. Perfect score po ako dito sa ano, sa Shakey's guys. Ang sarap. <laughs> Ngayon lang po namin ito na-try guys, yung kanilang ano, spinach. Sarap. Ayan guys oh.
Ito ito.
Sobrang sarap, sobrang cheesy niya. Tapos yung ham, hindi tinipid guys. Yung bacon niya, hindi niya tinipid guys. Tapos, on time pa sila nag-deliver guys, kahit masama po yung panahon. Thumbs up talaga guys sa Shakey's. <laughs> Sobrang galing. <laughs> Umuulan-ulan pa po guys. Ito nga yung ano, yung box nila guys, parang medyo nabasa. Pero overall, okay naman po yung laman niya guys. Masarap ano? Hindi naman po nabasa sa loob. Okay, Shakey's.
Wow.
Baka naman. <laughs> Shakey's ano yan? Los Baños, no? Galing. Akala ko makakalibre kami guys. Pero on time sila naka-deliver. Inom muna tayo guys. Inom muna.
Sabi mo.
Lalaki ng slice niya, guys. Super laki. Dalawang flavor po ito, guys. Yung isa, parang ano siya, buy one take one, 1,299 po ito. So, yung isang box, 1,299. Sulit naman po, guys. Sobrang sarap. Tsaka, overloaded po talaga yung kanyang ano, toppings, guys. Sobrang hindi tinipid. Super cheesy. Parang wala po akong ibang nalasahan kundi cheese, guys. <laughs> Sobrang sarap. Tapos yung cheese niya, ano, melted. Sobrang masarap talaga. Ayos. Sarap. Parang isang slice lang ang kaya ko guys kainin. <laughs> Hindi ko kayang kainin yung more than 2 or 3. Hindi ko kaya, guys. Laki ng slice niya, guys, oh. Ganito, guys, oh. Ganito yung kalaki, oh. Oh. Ayan, oh. Laki, guys, oh. Wow! <laughs> Sarap, oh, guys, oh. Wow! Yummy! Sobrang sarap.
Kapit na na.
Dalawang flavor po ito, guys. Yung isa, parang pepperoni po ata.
Hindi.
Ano?
Cheese truffle.
Cheese.
Ano?
Cheese.
For ano? For cheese?
No.
Ano?
Cheese truffle.
Cheese truffle. Truffle.
Ah, cheese truffle po. Cheese
Cheese truffle.
truffle pala yun, guys, yung isa. Yan, tingnan natin yung isa, guys, ha. Wait lang po. Tingnan natin yung isa, guys. Si Saber, binigyan nyo? Bigyan naman isang slice si Saber.
Yan.
Ah, isang buong slice.
Di na, hatiin mo lang.
Siya na kumain ng pinggan mo.
Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey. At i-all bell nyo na yan para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you po sa inyong panonood. Bye-bye!
Ayan na guys, ang laki po ng pizza. It's pizza time, guys. Ayan oh. Wow, yummy, yummy.